Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Sana maayos tayong lahat at ligtas sa araw-araw. At muli, nagbabalik po ang ating channel, Danz Collection po. Share ko lang po mga kakoleksyon, yung koleksyon po natin ng BSP series na matagal na po nating nabuo. At kakaiba po ito mga kakoleksyon dahil kasama na sa mga binuo po natin dito ay ang hard to find variation dito sa BSP series 1 piso katulad ng nakikita nyo ngayon. So mga karaniwang barya lang po yung iba dito, mga common coins na umiikot sa sirkulasyon. Pero huwag ka mga kakoleksyon dahil hard to find condition at hard to find year ang mga kinolekta po natin dito. Kasama na rin sa inilagay natin dito yung mga semi hard to find year. So bago po natin nabuo ito mga kakoleksyon ay talagang naghanap po tayo ng matagal ng mga hinahanap natin ng bawat isang piraso po nito. At bumibili rin po tayo ng mga hindi natin makita at mahanap na mga barya katulad po ng hard to find coin na year 2005 na 1 piso. So talagang effort lang po mga kakoleksyon sa paghahanap ng mga barya at kailangan din po na gumastos para makabuo po tayo nito. Ayan po. Dahil hindi naman lahat po ng barya na hinahanap po natin ay madaling makita sa sirkulasyon ngayon. So kadalasan ang makikita mong mga barya ngayon ay mga circulated o gastado na. So hindi siya magandang pambuo ng BSP series. So ito po yung tinatawag na common coins na ginagamit natin ngayon. At meron ding iba rito ay talagang bihirang makita dahil nakolekta na po ito ng nauna na sa atin na mga coin collector. So mga naitabi na po ito at ito rin po yung mga barya na kokonti lang talaga ang ginawa ng BSP o ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At may mga patuloy nga po tayong hinahanap dito. Baka sakaling meron pa tayong makita nito sa sirkulasyon, so hindi na tayo bibili. At may mga patuloy din po tayong binibili dito mga kakoleksyon dahil bihira at mahirap na nga makita yung ibang barya na hinahanap natin dito, kaya bumibili po tayo. So kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay pwede kang mag-subscribe, mag-like and share at pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga barya na binibili ko.
So ang isa sa mga hinahanap natin ngayon ay mga non-magnetic coins. Ayan po, itong mga nakikita po ninyo dito sa itaas. Ayan. Dahil sa mahirap na rin po mahanap yung mga magandang condition nito, so patuloy po tayong bumibili nito, mga magandang condition po at quality po na non-magnetic coins. Yan po. Sa meron lang po at sa mga nakapagtabi lang po nito, yung mga magagandang condition po nito, so doon lang po tayo bumibili. So PM lang po. Dahil may mga taon po tayong hinahanap at binibili dito. At may ilang content video na po tayo na ginawa natin sa pagbili po ng mga non-magnetic coins. So pwede po ninyong balikan at panoorin yung video natin nito para may idea po kayo kung anong klase ba ng mga 1 piso ang binibili po natin dito sa mga non-magnetic coins. At sa year 2003, non-magnetic at magnetic ay hindi na po natin kinikolekta mga kakoleksyon. Dahil meron na po tayong nakolekta nito, yung mga magagandang condition po nito, non-magnetic na year 2003 at magnetic na year 2003. So ganun din po yung year 2004. Ito po. Ayan. Meron na po tayong nakolekta nito, yung mga magagandang condition po nito. At meron na po tayong ilang piraso nito, year 2004. At ang hard to find coins na year 2005, 1 piso. So ito yung patuloy po nating hinahanap at binibili. Ito po sa halagang 300 hanggang 1,000. So depende po yan sa condition po ng coins. At ang year 2006, 1 piso, semi hard to find po yan. So marami na rin po tayong nakolekta nito. Itong mga year 2006 na ito, yung mga magandang condition po nito. So hindi na po natin ito binibili. Yan po. So ganun din po yung year 2007 at year 2008. Ayan po. So marami rin po tayong nakolekta nito, mga taon po na ito na year 2007, year 2008. Ayan po. At year 2009 hanggang year 2017, katulad po ng nakikita po ninyo dyan. Ayan po. Ay mga almost uncirculated condition po ito mga kakoleksyon. Ibig sabihin medyo bago pa lahat ang kondisyon nito na bihira na po makita sa sirkulasyon. At kasama rin po sa kinolekta po natin dyan ang complete na set po ng commemorative 1 piso na katulad na nakikita po ninyo dyan. So yan po.
So almost uncirculated din po yung mga nilagay natin dyan. So ang binibili po natin dito, mga naka-blister pack na lang po mga kakoleksyon. Yung nakasealed po ang commemorative po ang piso coins. So meron na rin po tayong video po niyan na binibili po natin. At sa mga BSP variation naman po, halos kompleto na rin po tayo nito mga kakoleksyon. Ayan po. At may mga ilang piraso na rin po tayo na naitatabi po nito. Mga variation po ng BSP series ng 1 piso. At kapag nakakita po tayo at nakakahanap ng mas magandang condition nito, mga variation po ng 1 piso, so pinapalitan po natin yan isa-isa. So ito po yung variation po ng BSP series ng 1 piso. Ayan po. So bali kompleto na po tayo niyan. Mga variation po niyan mula year 2002 hanggang year 2017. Ayan po. So meron din po tayong hinahanap at binibili po dyan. So yun po yung mga hard to find coins po dyan na variation dito sa mga piso po na ito. So hindi po natin iisa-isa na ito dahil hahaba po yung oras po natin sa pagpapaliwanag po dito. Ayan po. So ang hinahanap at binibili natin ngayon dito ay ang variation po ng year 2012 na 1 piso. Ito po. So ang hinahanap po natin dito, yung bold letter po nito na non-frost mga kakoleksyon. So bihira pong makita yon, yung hinahanap po natin yon na year 2012. So ito po ay binibili po natin 1,000 hanggang 2,000. So yun po yung reverse 3 bold letter non-frost po na year 2012 1 piso. So ganun din po sa year 2014. So ito po. Ayan. So may hinahanap din po tayo dito, bold letter din po siya. Reverse die 3 non-frost. So hindi po siya makinang, wala po siyang luster na makikita po sa likod po ng piso. So meron po tayong sample po niyan mga kakoleksyon, katulad po nito. Ito po yung tinatawag na bold letter. So ito po yung mga patuloy po nating hinahanap at binibili. Ayan po. So buksan lang po natin. So ayan po. So ito po yung year 2014 na reverse die 3 bold letters na non-frost. So hindi po siya makinang, wala po siyang kinang na makikita po dito. Ayan, ganun din po sa harap.
Kaya po ito tinawag na bold letter dahil malalapad, malalaki yung mga script of legend po nito na Bangko Sentral ng Pilipinas, yung taon 1993, at yung inner circle po niya, ayan po yung bilog, at yung cogwheel, yung ngipin po ng cogwheel. So halos lahat po yan malalaki at malalapad. Ayan po. So ganun din po yung kanyang sinag ng araw, yung bundok, at yung mga star po na nakikita po dyan. So halos malalaki po lahat, malalapad compare po doon sa mga 1 piso na ginagamit po natin ngayon. So ganun din po yung hinahanap po natin sa year 2012. So wala po tayong sample po nun sa year 2012. So ito na lang po yung pagbabasehan po natin sa hinahanap po natin sa 1 piso. Ayan po. So ito po yung year 2014 bold letters na 1 piso. So ito po yung binibili po natin, yung mga gandang condition po nito na pwede pong umabot ang halaga 1,000 hanggang 2,000. So yan po yung halaga at price po nito na binibili po natin. Ganun din po yung year 2012. Yan po. At kasama na rin po sa binibili po natin ang year 2010 bold letters na 1 piso. So naghahanap po tayo ng magandang condition po nito. So binibili po natin ito 100 each mga kakoleksyon, baka meron ka. Yan po. So bali ang kailangan po natin dito ay 5 piraso po. So bibilihin po natin 500. So dapat medyo bago po yung condition po ng year 2010 bold letter 1 piso. So bali ito lang muna yung mga variation na binibili po natin dito sa mga BSP series ng 1 piso. So ito yung year 2012 na bold letter na non-frost. Ayan po. At ang year 2014 bold letter na non-frost po mga kakoleksyon. So kung meron po kayo nito ay mag-direct message na lang po kayo sa ating page Danz Collection po at ipakita po yung larawan katulad po ng ginagawa po natin. Ayan po. Dapat close video po mga kakoleksyon katulad po nito. Ganito po. Para makilatis po natin yan at mapresyohan po. Ayan. At kapag tugma po yan sa hanap ko, so bibilhin po natin yan. At para sa akin mga kakoleksyon, ayan po, achievement po ang makabuo po ng mga ganitong BSP series ng 1 piso. Ayan, katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan. Ganun din po sa mga ibang barya na binubuo po natin. Dahil napakahirap ng maghanap at bihira na po makakita ng mga nilalagay po natin dito na mga BSP 1 piso. So para sa mga katulad po natin na patuloy pa rin na naghahanap na para makabuo ng kanilang mga NGC at BSP series coins katulad po ng nabuo po natin, ay okay lang po yan mga kakoleksyon, basta kolektahan lang po natin yung mga barya na kakaiba na pwedeng magkaroon ng value soon. Yan po. Dahil ang mga nakakolekta po natin ngayon ay pwedeng maging hard to find balang araw at napakadali na rin po na maibenta nito kapag ganito po magaganda o quality ang nabubuo po natin na mga BSP series ng 1 piso. So sana ay nakapagbigay po ulit tayo ng konting impormasyon sa mga binibili po natin na mga barya. Yan po, maraming salamat po ulit sa patuloy na suporta at panonood ng ating mga video. Maraming salamat po and God bless po.